Veins, I feel the chill inside.
Di na tumutunog ang Bluetooth speaker mo, sira na, wala nang power. Yan, gaya na ito. Nakamagdamag na yung chinarge yan, wala pa rin power. Napalitan na rin ng battery, wala pa rin power, wala rin tunog. Yan, ganyan, wala rin tunog. Pwede natin palitan yan, PM mo lang ako, depende sa size ng speaker mo. Papalitan natin yan. Yan. Ito ang gagawin natin. Kakalasin natin yung screw dyan sa ibabaw. Ito yung papalit natin player. Maliit lang siya yan guys. Kompleto na yan. May salpakan ng microphone. Ito yung kanyang likod. Yung pula dyan, yung kabitan ng battery. Ayan, yung microphone kabitan. Tapos may power on off. Andyan yung mga kompleto sa button. Ayan. Tingnan nyo guys. Yan. Malapitan. May salpakan din ng headset tsaka USB. Tapos meron siyang remote. Kasama na yung remote niyan. Pag nakabili ka niyan, 160 pesos lang sa online. Yan. Ito yung brand niya. Yan yung sasalpak natin dyan. <clears throat> Try natin salpak yung battery. Pakita ko lang sa inyo na umiilaw yan. Yan o, nagbiblink pa siya. Yan. Yan. Ganyan. Tapos meron siyang abang na ano, sa output niya. May abang na dalawang salpakan ng speaker para yung dalawang speaker na nakabit dyan sa Bluetooth mo, mas magagamit pa natin. Yung iba kasi kadalasan isa lang. Ito dalawa. Gaganda na ito, dalawa ang abang. Yan, ito yung board niya. Sira na to. Kadalasan kasi rito, pag nasira is mahirap na i-repair. Mahirap na siyang i-repair. Kaya ang ginagawa ko dyan, replacement na lang. Para mabilisan yan. Gaya niyan, replacement. Tatagal naman yan. May remote na rin yan. Bluetooth na rin yan. Gagawin ko yan. May mga kasama siyang wire. Yan. Kasama na yan pag nabili. Pati remote. Ito yung remote niya. May, yung iba may battery na kasama. Yung iba wala. Sa remote. Yan. Kakabit natin. Bibiyakin ko yung likuran yan. Diyan ko isasalpak sa likuran. Depende na sa gusto nyo kung saan ilagay yung board. Salpak na natin yung connection ng speaker. Yan. Bago tayo mag connection, dito natin ikabit sa board yung wire. Itong wire na to. Para kung bago ka lang magkakabit ng ganyan, mas madaling kapain. Iunahin mo yung sa board. Wag, siguraduhin mo lang hindi magkadikit yung dalawang wire na yan. Kasi pwedeng masira yung bagong bili natin board dyan. Tapos dun sa speaker, yung wire ng speaker, dalawa lang din naman yan.
Dapat yung mismong player mo, yung board mo, dapat tumutugtog na yan. Para matesting mo kung tumutunog. Dapat nakakonect na siya sa isang cellphone ninyo para matesting. Ngayon, pag wala naman tunog, baligtarin nyo lang yung pagkakabit. Ganun lang mag-install niyan. Yan, fast forward na tayo. Na-install ko na. Ganyan ang kinalabasan niya. Yan. All goods na yan. Dalawang speaker nakakonect. Nandito na lang po. Maraming salamat. PM nyo lang sa magpapakabit.